Anong tatak mo?
Sputnik po.
Sputnik ka? Nakailan ka na sa Oyo?
Lahat-lahat, Mayor, eh, naka-12 po lahat eh.
Talagang, eto na. Ang portion, police report. <laughs> Lapasok mo na yan, Junior. Ito na yung mga tulongges. Mga kababayan, may isa pong batikang. Parang komentarista eh, no? Batikang holdupper. <laughs> Ito ano to? Pinakasikat na holdupper. Julius, may video ka ba nito, It's? Halika rito, Brad.
Pasensya na po, Mayor.
Hindi, oo, sige lang. Oo, eh, halika rito, diyan ka lang. O, yan. Dami mong ano ah, gagamboy ah, para kang gagamboy. Sige.
Pasensya na po, Mayor.
Pasensya ka na rin. Sinabi ko na sa inyo, meron na talagang gobyerno sa Maynila. Ayaw. O, pakita mo nga yung video. Ito po yung sa may Santa Ana, sikat na sikat na holdupper. O, yung nag-viral. Yung nag-viral. O, ayan, oh. Nanutok pa, oh. O, di ba? Ano naisip mo niyan? Ba't ka pa nanutok? O, ayan siya. Oh. Eh, nagdadart lang, oh. Anong tatak mo?
Sputnik po.
Sputnik ka? Nakailan ka na sa Oyo?
Lahat-lahat, Mayor, eh, naka-12 po lahat eh.
O, 12 years. Oh. Sinabi na sa inyo, may gobyerno na eh. Nagbayad ka na nga eh. O, 12 years, hindi pa ba sapat yun para mailagay sa utak mo na mahirap mahoyo ng 12 years? Marami naman eh. Nagbabago. O, yan, wala mang kinalaman yun. No? Eh, bubunutan mo ng baril. O, tapos, o yan. O. Ano naman kinalaman ng mga bata? Pinutokan mo yung dart?
Hindi po, wala pong bala yun.
Ah, wala.
Oh, sir, walang bala.
Ha?
Wala, sir, bala.
Walang bala. O, eh, paano kung natsyempohan ka ng pulis? Yung pulis may bala yung baril. Ako, sigurado ako ron. Kasi hindi kawawang cowboy ang pulis. O, di ba sa kawawang cowboy? Ang kawawang cowboy. May baril, walang bala. May bulsa, wala namang pera.
Ako, ayan o, mga kababayan, pumanatag na po kayo. Oh. Yung inirereklamo ng mga taga Santa Ana, ito pala ay talamak. Oh, maraming reklamo sa amin na talagang medyo sikat na po ito. Oh. Eh, ito po, pumanatag kayo, isa na naman nabawas ng mga tulongge sa kalye. Oh. Buti hindi ka nachechempuhan. Hindi ka lumalaban sa pulis.
Sir, sumuko yan sa akin.
Ah, sumuko? Oh, buti naman, sumuko ka. Oh, dahil kung hindi, ako, Diyos ko. Lalo yan, may ganyan. Siyempre, ang iisipin ng lespo, may bala yung baril mo. Eh, yung bumunot ka lang, eh, ano na yun? Siyempre, they have to protect themselves. Oo. Ah. Sige, hoyo niya na to, it's to. Colonel, thank you. Sabi sa inyo, huwag kayo loloko-loko sa mga opisyal kong babae. <laughs> Tapang ang toys. O, ito pa. O, yan, yung hold up. Station commander to, ha?
Ako po yun, sir.
Oo, para malaman ninyo. Station commander to, ha? Oo, eh, baba.